Abante.
Okay, paliwanag po sa inyo, mga kaibigan, para maunawaan po ninyo. Ano po
Ay magandang balita.
Tunay na magandang balita dahil matapos ang halos apat na dekada,
Ang number one tabloid, di lang radyo, TV na.
Kaya, kami pa rin
ang magiging una sa balita.
Hindi lang basta balita.
At syempre, pati
entertainment!
Para kompleto rekados,
dala namin ang mga balitang sports.
Abante ang best!
Balita.
Entertainment.
Sports to!
Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante Eleksyon 2025. Abante Eleksyon 2025. Makinig, manood at makiisa sa buong puwersa ng Abante News and Current Affairs sa pagbantay at paghatid namin sa inyo ng mga balita at impormasyon sa mga pangyayari ngayong darating na eleksyon. Abante Radyo Eleksyon 2025 Special Coverage. Special Coverage. Gamitin ang karapatan ngayong halalan. Boto mo, pangalagaan. Abante Radyo Eleksyon 2025. Eleksyon 2025 Special Coverage. Special Coverage. Dito sa 1494 DWAR Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.
Sa pagsisimula ng kampanya, may mga naitala na insidente ng vote buying. Pero, paano nga matutukoy ang vote buying sa panahon ng kampanya? Ayon sa COMELEC, ito ay ang pagbibigay, pag-aalok o pagbibigay pangako kapalit ng boto. Katulad ng pagbibigay ng pera o employment, franchise o grant sa private at public. Itinuturing rin ng COMELEC na vote buying ang pamamahagi ng pera, gift bags, groceries, pay envelopes at iba pa na may value. Yan ang ating paalala para iwas sa problema. Huwag ibenta ang boto, sa halip bumoto ng tama sa darating na Mayo 12. Ako si Jean Lacorte ng Abante.
Ready na ang mga classmate, kaya naman eyes on the board! Tutok na sa mga legit na lesson chika. Pay attention para sa recitation, may sasagot ka. Dito lang kung saan iskolar ka sa mga showbiz balita. Ito ang Marisol Academy.
Abante Eleksyon 2025. Abante Eleksyon 2025.
Mga kaabante, parating na ang ating kasangga. Yeah!
Mga kaabante, parating na ang ating kasangga. Yan!
Mga kaabante, parating na ang ating kasangga. Yan!
Ang tao lang.
Yeah! Yeah, Maring Rocky. Hoy mga kababayan, abangan ang bagong kasangga. Yeah. <laughs> Dito po sa Abante Radyo, DWAR 1494.
Ito na ang original, ang inyong kasangga, Paring Ray. Abante na tayo!
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, TV na. Ito ang Abante Radyo TV.
Abante, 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 abante!
Abante.
Okay, paliwanag po sa inyo mga kaibigan para maunawaan po ninyo ano po ang
Ay magandang balita.
Tunay na magandang balita dahil matapos ang halos 4 na dekada.
Ang number one tabloid di lang radyo, TV na.
Kaya, kami pa rin
ang magiging una sa balita.
Hindi lang basta balita.
At syempre, pati
entertainment!
Para kompleto rekados,
Dala namin ang mga balitang sports.
Abante ang best!
Balita.
Entertainment!
Sports to!
Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.
Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas 12:30 hanggang alauna ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay Pilipinas! Martes na po tayo. Welcome sa Lusob Probinsya. Unahin natin ang mga headlines.
Probinsya Headlines.
Magandang balita po ito doon sa mga taga Bicol na mga trabahador. 40 pesos na dagdag sa daily minimum wage sa Bicol, aprobado na.
Probinsya Headlines.
40 pesos po yan, mga kaabante. Tourism Infrastructure Enterprise Zone Authority o tinatawag na TIEZA. Kinansela na yung meron palang ganung plano, yung pagpapailaw sa Bulkang Mayon. Kansilado.
Probinsya Headlines.
Dagdag na subsistence allowance naman ng mga sundalo. Good news. Na doble.
Probinsya Headlines.
At pagtangkilik sa lokal na produkto, hamon ng DTI Calabarzon para po sa mga local government units sa rehiyon.
Probinsya Headlines.
Yan ang mga pangunahing headlines sa Lusob Probinsya ngayon pong March 25, 2025, mga kaabante. Hanggang alauna po tayo magsasama-sama.
Abante Radyo Live Report.
Tutok lang kayo sa online SOCMED ng Abante Radyo at sa Talapitan o sa frequency, pwede rin po on air via 1494 sa inyong talapitan. Bandang gitna po kami, ha. At salamat ng marami sa patuloy na sumusubaybay sa lahat po ng programa namin Lunes hanggang Biyernes. Tampok Syudad na tayo!
Tampok Syudad. Syudad.
San Fernando City. Ito, sigurado na tayo sa Central Luzon po ito. Ang San Fernando City ay isa ring syudad na matatagpuan sa Central Luzon. Ito po ay sakop ng probinsya ng Pampanga. Ang probinsya na hindi nakapasa bilang culinary capital of the Philippines.
<laughs> Tinabla daw ni PBBM. Anyway, ang San Fernando City po ay nasa 35 ang barangay na sakop po niya. 35. At ang mayor dyan ay, nako, active na active si Mayora sa TikTok o kung saan man sa SOCMED, ha? Si Mayor Vilma Caluag, ang mayor po ng San Fernando City. Ang vice mayor niya si Benedict Jasper Simon Lagman. At ang salita siyempre sa San Fernando ay Kapampangan at Tagalog. San Fernando City. Ito rin yung parol capital yata naman, di ba? San Fernando City.
Tampok Syudad. Syudad.
Mainit po ngayon dito sa amin sa Quezon City o sa Manila, pangkalahatan, ha? At ingat lang po sa mga bumabiyahe rin. Para naman sa coding today, Tuesday, bawal ang ano ba pag Tuesday? 3 and 4, bawal. Oh, pero may window hour pa naman sa coding natin hanggang pwede pa kayo bago mag 5 o'clock mamaya. At unahin na po natin siyempre sa pagkakataong ito yung mga reports ng mga provincial reporters namin. Nakakalat na sila sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao.
Abante Radyo Live Report.
Unahin natin yung TIEZA, ang Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority. Eh, kinansela na po yung pagpapailaw sa Bulkang Mayon. Ano kaya itsura ng Bulkang Mayon kung may ilaw, ha? Parang nabivisualize nyo ba? Ang ganda-ganda sana, no? Umaabante sa balita, Abante reporter Rosa Solarte.
Lusob Report. Report.
Go, Miss Rosas.
Kabady, nagpadala na ng Notice of Termination at Cancellation ang chairperson ng Bids and Awards Committee ng TIEZA o Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority sa tanggapan ni Mayor Alfredo Garbin. Isinapubliko ng alkalde ang notisya na nagsasabing kinakansela na anya ang procurement ng Mayon Volcano Heritage Aesthetic Lighting sa Albay sa ilalim ng Design and Build Scheme na may budget na nagkakahalaga ng 500 million pesos. Rason ng pagkansela o terminasyon dahil sa mga issue sa pagitan ng pamahalaan at stakeholders. Kailangan ng TIEZA ng full acceptability sa pagpapatupad ng naturang proyekto. Kinansela rin ng TIEZA ang bid ng lone bidder ng proyekto na Amigo Entertainment at Amigo Entertainment.
with, may kasama ito eh.
Sige.
Amigo Entertainment Technologies Incorporated JV with BF Corporation. Ayon pa sa TIEZA, ang pagkansela ay alinsunod sa Section 41 ng Revised Implementing Rules and Regulations o IRR ng Republic Act 9184. Maalala kasi, Kabady, parang serialized ito in just a matter of halos 2 hours ngayong umaga ay ngarag na ngarag ako kasi una-unang nagpalabas ng statement ang Albay Provincial Government na hinihiling sa TIEZA na itigil ang programa matapos magsagawa ng public hearing nitong weekend ang TIEZA.
Oo. Mm. Kasi? Mm. Mhm. Mm.
At doon nakakita ng mga issues na may kumukontra.
I see.
At pangalawa ay ang statement naman na nagmumula sa clergy at sa obispo ng Albay, si Bishop, oo, sa simbahan na may mga rason sila kung bakit at tinawag nilang proposed artificial illumination at cosmetic project daw at pagsalaula sa kasagraduhan ng creation ang nilikha ang Bulkang Mayon at makakasira ito sa kalikasan.
Hmm. Sa simbahan. Oo. Hmm. Mm.
Kaya ngayon, finally, nag-post na at nagpadala na ng desisyon na kanselahin na lang ang procurement at ang proyekto.
Mm. Mm. Pero ano, noong una pa, kailan ba na-propose yung pagpapailaw sa Mayon, Kaabanteng Rosas?
Pero ang mga ilang taon na rin, Kabady, at may budget na 1.3 billion.
Ah, matagal na. Kaya nga. Oo.
May sa pag ano natin ay may 500 million na sa 2024 lang sa DBM.
Milyon. Mm, mm. Mm.
At ang second tranche na 750 million pesos ay ngayon 2025 naman i-release.
Available na sana.
Available na sana.
Okey.
Ay, abangan natin mga susunod na mga hakbang o mga development sa isyong ito.
Mm.
Ako si Ross.
Napakaraming Christmas lights sana yung gagamitin doon.
Oo eh.
<laughs> Sayang hindi
Pero ang sabi, idagdag ko to, sabi sa statement ng Diocese ng Legazpi, magiging katatawanan din aniya ang Bulkang Mayon kapag pinailawan.
Go ahead. Ayun nga daw eh. May point naman din sila. Mm.
Oo, dahil hindi naman ito ginawa tulad sa Mount Fuji, sa Everest o sa Alps, ay wala namang ilaw, mga natural talaga.
Mm. Correct. May punto. Oo nga. Thank you, Rosas.
Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Rosas Olarte, Abante Radyo Bicol.
Abante Radyo Live Report.
Ano yung sabi ni Jesse? Palaging Pasko.
Merry Christmas!
<laughs> Pagtingin mo ng Mayon Volcano, Merry Christmas!
Merry Christmas!
Di ba?
Anyway, may punto rin yung simbahan naman. Sa ganang akin nga, eh, hindi magiging parang natural yung bulkan as it is, di ba? At saka parang wala pang ang bulkan sa buong mundo na inilawan. No? Ay pag biglang pumutok, sayang yung 500 million. Eh, pero at least naman din, eh, kung wala pa sa buong mundo, edi tayo ang first. O, pag first ka, iba talaga. Anyway, tapos na po yung kwento. Tinigil na ng local government ng Albay, so that's it. Basta pagpunta nyo ng Mayon Volcano, pakuha na lang kayo ng mga ano, trick shots para ayos, ha? Alas 12:48 ang oras. Eh, kung yung underground river sa Palawan, pailawan din kaya? Tingin nyo, pwede? Ha? Paano na yung mga paniki namin kapatid doon? Dagdag na subsistence allowance po ng mga sundalo na doble na, na doble na. Umaabante sa balita, Romy Losares.
Lusob Report. Report.
Kaabanteng Romy, go!
Sa harap ng mga miyembro ng Western Command, ibinalita ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ang pagtaas ng subsistence allowance sa 350 mula sa dating 150 pesos. Ginawa ito ng kalihim ng DND sa selebrasyon ng 49th year anniversary ng Western Command kahapon. Ayon sa kalihim, malaking tulong na ito sa mga sundalo para hindi magkulang sa kanilang pangangailangan sa bawat araw at magkaroon ng maayos na pagkain sa kanilang pagbibigay serbisyo. Ang aumento sa subsistence allowance ay magsisimula ngayong buwan o susunod na buwan ng Abril at ang full implementation naman ay hanggang sa susunod na taon ng 2032. Ako si Ramil para sa Radyo, balita mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Romy Losares.
Abante Radyo Live Report.
Buhat po dyan sa Abante Radyo sa Palawan. Inyo pong narinig, ha? Samantala, standby Johnny Reblando. Puntahan muna natin yung ilang mga detalye ng mga headlines din natin.
Probinsya Headlines.
Ngayon pong araw na ito ng Tuesday na, Martes na po tayo, ha. Mabilis lang naman ang mga linggo. Pagkatapos ng Lunes, Martes na bukas. Midweek na naman. Sa Bicol, ito po, inaprubahan din ng National Tripartite Wages and Productivity Board yung rekomendasyon naman na dagdag na sahod sa Bicol para po sa pribadong sektor. Ayon sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board, 40 piso, 40 pesos ang daily wage increase na ibibigay. Kaya po mula sa 395 pesos, magiging, pakinggan nyo mabuti to, Aling Pepang ha, baka maisahan ka ng apo mo, ay magiging from 395, magiging 435 pesos na ang minimum na arawang sahod. 100,414 na trabahador sa Bicol ang mabebenepisyohan po ng dagdag sahod. Pero yung increase ay hahatiin sa dalawa.
Ibibigay mula April 5 yung pong unang kalahati na increase at mula naman December 1, 2025 yung second tranche na tinatawag. Ayon sa Bicol Board, ang mga service at retail establishments na mababa sa 10 ang empleyado exempted na. Ganyan naman ho talaga sa pagpapatupad ng wage increase. Maging yung mga rehistrado raw na barangay micro business enterprise, exempted din. But ang mahalaga at least dun sa karamihan, about 100,000 plus ay mabibenepisyuhan ng dagdag na 40 pesos sa arawang sahod sa Bicol.
Probinsya Headlines.
Alas 12:52 sa oras, yung mga babaeng pulis naman po at non-uniform personnel ng Bataan Police Office. Sumailalim sila sa pagsasanay sa natutuwa ako pag may mga ganyan training. Paggawa ng tinapa, ito naman paggawa po ng pandesal. Umaabante sa balita, Abante reporter Johnny Reblando.
Lusob Report. Report.
Go, Johnny, go!
Ang Bataan Police Provincial Office sa pakikipagtulungan ng Technical Education and Skills Development Authority, o ito yung TESDA, ay nagsagawa ng livelihood training para sa mga babaeng uniform at non-uniform personnel sa bread and pastry production, o ito yung pandesal making kahapon, March 24, 2025. Sinabi ni Bataan Police Director Colonel Palmer Tria na ang Bataan PNP at TESDA ay nagtutulungan para sa makapagbigay ng mga oportunidad sa kabuhayan para sa mga pulis. Ang partnership na ito, aniya, ay naglalayon na suportahan ang mga pagsisikap ng pamahalaan, isulong ang pag-unlad ng ekonomiya at magbigay ng napapanatiling kabuhayan para sa mga tao. Pinuri ni Tria ang TESDA Bataan sa pagsasagawa ng livelihood program na nakatuon sa sining ng pandesal, paggawa para sa kanilang mga opisyal. Ang inisyatiba na ito ay hindi lamang nagbibigay ng mahalagang kasanayan at kaalaman sa ating mga tauhan, ngunit binibigyan kapangyarihan din sila ng pagkakataon tuklasin ang mga alternatibong pinagmulan ng kita. Eh, dinagdag pa nitong si Colonel Tria, sa pamamagitan ng pagbibigay ng ating mga pulis ng mga kasanayan at sa kabuhayan, itinataguyod natin ang kanilang personal na pag-unlad, pinahusay ang kanilang kagalingan at pinalakas ang pakiramdam ng pakikipag-ugnayan sa mga nasa komunidad.
Paborito namin, Johnny, yung ano, yung ube pandesal.
Oo.
Paborito mo rin ba yon?
Oo, may mga iba-ibang ano pa yan, oo,
yung ube pandesal, di ba? Yung ube pandesal masarap.
May mga pandesal may palaman na keso sa loob.
Ayun, meron yun, oo. Ano ba yan? Medyo malayo ba yung ano, yung lugar mo dito sa Abante Studio?
Nandito ako sa city proper, Kaabanteng Buddy.
Ah, malayo nga, ano. Pero pag, oo.
Kumuha lang ako ng medyo Tahimik na lugar, oo.
Signal. Oo.
Oo, kasi may maingay yung mga sasakyan na Nasa gilid ako ng kalsada, oo.
Kaya nga. Sayang, kala ko malapit ka sa amin eh. Hirap kasing makarelate sa pandesal pag hindi natitikman.
Ah, ganun ba?
Oo.
Oo, sa ngayon, buddy, ano yan? Ano na to?
Ano?
Marami na yun. May mga rolling store na ng pandesal.
Uy, that's very good.
Dala-dala yung oven, oo.
Oo.
Kaya nga, yan, minsan nga yan, ipipicture ko sa Abante kung paano nila nagawa yun. Kasi, pero karamihan naman dyan sa mga nagtitinda ngayon, marami rin yung mga bakery na umaangal.
Oo.
Dahil dyan.
Eh, kanya-kanya siyempre hanap buhay eh. Wari ko, sakto lang naman din yun.
Oo, ang bakery naman kasi pagdating ng 7 to 8, wala nang pandesal. Ito hanggang gabi ang pandesal, itong rolling store na to.
Oh, all day talaga meron pandesal, ha?
Oo, all day. Oo, kahit na anong oras ka bumili ng pandesal, pag nakita mo yung mga nagtitinda, marami na sila rito sa Barangay Barreto eh.
Sige. Oo. Oo.
Galing yan sa Subic Town.
Tama na, Johnny. Nagugutom na kami.
Okay.
Thank you, ah. Thank you.
<laughs> Para sa Lusob Probinsya, ako si Johnny Reblando ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Pero kung may mabibilhan si ano, si Joanne dyan sa, meron ba dyan sa ano, yung ano yung bakery dyan sa kanto? Meron? Oo, oh, bili na kayo. Ako nang bahala. Ubi pandesal lang pala eh. Ha? Anong ginagawa ni Ogie? Ah, Coco Pan. Oh, meron din dyan. Saka doon sa Kawilihan Bakery ba yon? Doon sa kanto doon. Oh, bili na kayo ng Ubi Pandesal. On air, sinasabi ko na sagot yan ni Ogie. Ha? <laughs> Natakot bigla si Ogie.
Abante Radyo Live.
Sa Davao po, mga kaabante, merong balita rin yung CDRRMO. Ano daw? CDRRMO. Nanawagan po sa mga Dabawenyos na suportahan ang Mobile Blood Donate Drive. Maabante sa Balita Abante Reporter Edith Isidro.
Lusob Report.
Ma'am Edith, go.
Maraming salamat, Kabanteng Buddy, sa mainit, mainit na tanghali mula dito sa Davao.
Sobra.
Napakainit.
Opo.
Oo, nanawagan ngayon ang City Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga Dabawenyo at na lumahok sa kanilang mobile blood donation drive sa CDRRMO at saka sa 911 compound sa SIR New Matina mula alas 6 ng umaga hanggang alauna ng hapon sa Marso 28. Ang inisyatiba ay bahagi ng maagap na diskarte ng lungsod sa pagtugon sa emergency at pagpaplano sa sakuna ng ginagarantihan ng madaling pagkuha ng Tulay ng mga dugo. Ayon kay Rudy Cabo, ang Assistant Department Head ng CDRRMO, ang lahat ng blood donor ay sasailalim sa health screening upang matiyak na ligtas ang kanilang mga dugo. Hinihikayat ang mga donor na mga dugo na maghanda bago mag-donate. Siguruhin lamang na kumain sila ng masustansyang pagkain tulad ng pandesal na sabi ni Kaabanteng Buddy at may sapat na tulog at uminom ng maraming tubig.
Ayun.
Maraming salamat mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis, walang
Thank you, Ma'am Edith. Happy, uy! Ba't nga napunta si Boss Ronnie Ramos doon sa picture? Eh, nagprograma lang yung kanina madaling araw din eh. Saglit lang at birthday ngayon, March 25. Tama, no? Ang bilis lang pala. 25 na. Sweldo na naman sa mga may trabaho. Tita, ay wala na pala. Si Cecil Lorente, birthday today. Ram Ibrahim, Vanessa Fama, Janisa Bueg, happy birthday. John Katrina De Dios, Ruby Anduca, Vera Maria Esguerra, Madeline Christine Lagurfa. Ayun, happy birthday. At siyempre, happy wedding anniversary lang kay Brother John Lemon at kay Maring Irene Revilla. Happy wedding anniversary today.
Happy birthday!
At pasyal na ho kami.
Pasyal Probinsya.
Ang papasyalan natin, San Fernando Old Train Station. Ito po'y makasaysayang structure na nandyan sa San Fernando, Pampanga. At panahon pa pala ng Amerikano nang maitatag po ito, naging mahalagang bahagi din siya ng sistema ng tren sa Pilipinas. Partikular po sa ruta ng tren mula Maynila patungong Hilaga. Ang istasyon ay may classic na disenyo na pinapakita yung impluwensya po ng kolonyal na arkitektura. Tinuturing din na simbolo ng kasaysayan ng San Fernando. At sa kasalukuyan, itong pong lumang istasyon na ito ay nagsisilbing isang museum na naglalaman ng mga makasaysayang gamit at iba pang alaala ng nakaraan. Pwede rin magbigay daan sa mga turista at estudyante para po matutunan ang kasaysayan ng transportasyon at kalakalan sa rehiyon. Meron palang ganyan. Puntahan niyo po San Fernando Old Train Station sa San Fernando, Pampanga. Ayos!
Pasyal Probinsya.
Huwag ding kalimutan, mga kaabante, na subaybayan ang lahat ng balita na pwede mabasa sa Abante Tonight, mabilis sa balita, at sa Abante Tabloid din, una sa balita. 10 piso lang po yan. At every Saturday, huwag niyong kalimutan pong subaybayan ang programa. Nako, solo flight na nga pala si Sir Alvin Barcelona sa OOTD. Ayan. Opinion of the Day. Every Saturdays, 12 noon to 1 p.m.
At sa lahat po ng mga nakikinig, nanonood sa amin, thank you. Hanggang bukas, Wednesday. Ingat po kayo, ha? At dahan-dahan lang sa pagkain po ng ube pandesal. Ha? Ako si Buddy Oberas. Mabuhay, Pilipinas!
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, TV na. Ito ang Abante Radyo TV.